Ako na ang babaeng pinagpala sa sobrang kapal ng balahibo sa katawan. Imagine nyo na lang kung ganito kakapal ang balahibo ko sa legs, paano pa kaya yung ibang part ng katawan ko? Oo, tama ang iniisip mo, yun talaga. Jusmio marimar, ang kapal sa part na iyon. Kaya naman problema ko talaga, lagi na lamang ako nasusugatan ng blade. Mabuti na lamang talaga at na-discover ko itong rechargeable electric razor na vintage T9. And honestly guys, sobrang ganda ng kanyang design, lalo na itong padragon na emboss sa kanya. At may kasama na rin siyang apat na head na iba't iba ang kapal, madali lang ilagay, i-clip on mo lang at yung kanya namang on and off ay nasa likod. I mean, nasa bandang ilalim. At may kasama na rin pala itong manual at saka yung kanyang charging cord. At dahil mahaba na rin pala yung undercut ko, ito na rin yung ginamit naming pang trim. Pinasagad ko na rin pala yung cut niya at pinalagyan ko na rin ng design para naman hindi boring. And honestly guys, ang ganda ng performance nitong electric shaver nito. Hindi mo akalaing below 200 ko lang to nabili. At eto na nga yung final result ng aking undercut guys. Hindi kami gumamit ng blade niyan. Puro yung electric shaver lang talaga. At ang ganda nyo. Ang ganda ko, charis. O, paaura munang isa. And ito pala guys, para linisin siya, gamitin mo lang din yung brush na kasama sa kanya para matanggal yung mga buhok doon sa ating electric shaver. Sa pag-charge naman, pag blinking siya ng red, ibig sabihin charging, at pag nag-green na yan, ibig sabihin full charge niya. Kung gusto mo din, nasa yellow basket or nasa comment section.